Ayan, mga langga, binuksan ko na oh. Ayan, tinan nyo oh. Mahigit 50 o 60 sa Pilipinas ang pera natin. Ayan. Ayan, ito ulam ko ngayon. Tatlong piraso niyan, mamaya malamang yan hanggang bukas pa yan. So, ganyan ako katipid. Dahil wala kaming mantika. So, ito na lang gagawin ko. Lagyan ko ng asin. Grabe talaga itong bahay na to. Walang suka. Walang suka siya. Kukuha ko ng lemon. Wala talagang lemon ba? Puro lang talaga. Wala talaga itong suka. Ayan na. Naalala ko pala, mayroon palang olive oil. Kaya ito na. Igigasa ko na lang siya para masarap-sarap naman kainin. Ayan o. Ayan na, mga langga, nilagay ko na. Sus, makakain na rin ako sa wakas. Tapos, kaya yung kanin, oh. Ang dami sinaing. Ayan. Ay, kakain talaga ako ngayon. Ayan, mga langga, luto na, oh. So, kakain na ako maya-maya. Guys, finally. Ito na ang ating ulam. Kakain na tayo. So, ito yung aking rice. Ito yung aking niluto na sardines. Tingnan nyo naman, oh, di ba? Ginisa ko sa bawang, sibuyas. Wala siyang kamatis. So, masarap na rin. So, halika, kain na tayo. Halika guys, kain tayo guys. Ito na, mga langga. Kain tayo kasi gutom na ako. Masarap din ah. Sardinas, 5-5 sardines. Nako, kabilaan ang tawag, ang ingay. Ayan. Kain tayo.
Halip.
Halip na buang na, halip na. Tanawa na.
Mama.
Yabag na.
Halip. Mama.
Nasiraan ng bait.
Halip.
Crazy sa English pa. Majinum.
Halip.
Nasiraan og bait. Nagkulang ni siya sa ano, kulang na sa tulog, kulang sa kain. Tingnan nyo, may isang siya galant ng taga-India. Nasiraan ng bait. Tingnan nyo naman, oh. O, di ba? Hala, hala ka, hala. Hala ka, hala na. Wala na, sira.